And guys, uwi na tayo. Walang pasahero. Ay, si Jowa, walang sakay. Wala kaming sakay guys. Wala talagang pasahero. Uwi na kami. Ayan, uwi na tayo. Ito ang aming karatula. So, uwi na tayo. Dito na tayo, Malabon.
Maganda sana yung jeep na rin, kaya lang ang dungis.
Uwi na kami. Ito, Governor Pascual's Highway. Ito yung Robinson ng Governor Pascual. Ayan ang mga pila ng tricycle. Tulad namin, hintay din sila ng mga pasahero. Uwi na kami ni Jowa. Ayan guys. Uwi na, patungo sa amin. Palabas na. Tambay. Mo. Ilan. Ah, ang hirap talaga maghanap buhay. Hirap kumita ng pera. Na, ginabi ng pamamasada. Yan. No. Ano na muna tayo. Ayan, saan? Ayan ang Jollibee ng Francis. So, sa kabilang way, nandito yung ating Mercury. Ayan, ang kabila. Buti pa sila may sakay.
Kaya sinobra, garahe na lang.
Wala kaming kinita ngayon. Ang hirap. Sakto lang boundary. Boundary at saka pangkrodo.
Sakay ako, no? Tatawid, no?
Ang hirap talaga.
Hello, maambon, boss.
Welcome. Diyan muna tayo. Sarap naman ng Jollibee. Oh, wala tayong pang Jollibee. Ayan si Jowa. Kaway nga, Jowa. Boss Jowa. Wala tayong sakay. Walang kita. Yan. fifty pesos. Yan na lang. Yun. Hoy, sakay naman kayo. Pulo, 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 pulo. Yun, nagtatawag, may pila. Yan, sarado na. Maambon na. Siyempre. Uy, malikot na, malikot. Para de.
Bakit kami welcome? Dito niya hero.
Sa, ayan. Ayan, guys. Ayan, ah. Come Tinajeros.
Layo na binubuwa ko.
Yan. Ana. Garahe na tayo. Layo pa ng gagarayan namin, guys. Arkong Bato. Sa Arkong Bato pa kami. Gagarahe ng aming jeep.
Yan, may ano doon guys. Car wash, may Mami Paris. Dito na tayo sa Tinajeros Tulay. Ito ang Tinajeros Tulay. Ang baba nito, Pasilo.
Ha?
Silo, di ba? Silo.
May silo.
May silo. Tinajeros Tulay. Ay nakalagay oh. Barangay May Silo. Kapitan Paulo Rita. Oreta. Truck. Yan. Silo. Welcome, May Silo. Tuloy lang tayo guys. Patungo sa garahian ng jeep. Dada, dada, ay, hindi pala tayo dadaan ng Dampalit na. Sayang. Dahil wala kami sakay guys, lumiko na lang kami ng Francis Jollibee. Pero kung may sakay kami guys, ang daan namin sa Pangulong Duhat. Papunta kami dapat ng Dampalit. Patungo sa kung saan kami gagarahe ng aming jeep. Dahil wala kami sakay, dito kami sa bandang Tatawid dumaan. Papuntang Arkong Bato. Diba ang layo ng garahe namin guys. Ga, hirap na kumita ng pera. Araw-araw sipag lang. Tiyaga-tiyaga lang. Yan, meron ditong Petron. Maraming gasolinahan dito guys. Mga kabushiwap. Maraming kina. Ito may kakanin kabushiwap. Wow, kasoy. Yan oh. Wow, ang dami. Pwede kayo pang snack, pwede kayong bumili habang nagbibiyahe.
Nandito na tayo sa street. Anong street to, boss? Oh.
Yangat.
May pasok na truck malaki.
Yangat, alam ko yangat.
Ah?
Tongko.
Tongko. Andito na tayo sa Tongko Street, Malabon. Part pa rin to ng Malabon. Tongko. Ano yun? Barangay Tongko? Barangay Tong Ay, Street lang.
Street lang. Pero sakop pa rin na may silo. Maganda pag may silo rin.
Ah.
Pero pag atin yung banda, pag nandyan sa may kanan.
Oo, may may shell dito, guys. Ayan, may shell.
May silo patawid.
Silot sa tawid daw to, sabi ni Boss Jowa.
Putang ina mo, nakalimutan ko magpakulo.
Ha?
Hindi ka na ng ulam doon, oh.
Hi, guys! Bababa lang ako. Maghanap ako ulam. Bye, guys! Bye!